Iniwanan natin yung nag-install ng solar dun sa bahay. <laughs> Pumitas tayo ng dragon fruit sa kapitbahay. <laughs> Ito maganda sa DRT. Nakikitulog ka na nga lang sa kapitbahay. Dami pang prutas sa gilid-gilid. May pinya, may mangga, may dragon fruit. Kaya pag aakyat ako dito, di ako nagugutom.
Halo-halo na o para pagka kalamansi.
'Di ba? Ganyan lang ang pagbukas ng dragon fruit. Oh.
Pero pagkakape ko.
Akala ko kailangan ko pa ng kutsilyo eh. Hindi daw. Para lang siyang, tawag ito, saging na binubuksan.
Ano yata yun?
Ganyan. Ang dragon fruit dito mabilis tumubo.
Sari-sari.
Kain po tayo.
Wala na naman. Ay, hindi kayo mawala trabaho yan. Kaya mag ano naman kayo.
Sarap. Ang tamis.
Kailangan linisin naman yan.
Punta mo na pa din ko.
Sige.
Ang sabi nung may-ari ng dragon fruit, pumitas lang daw ako anytime na gusto ko. So naglalakad daw kayo na dumaan ako, di pumitas lang ako. <laughs> Ang kapal ng mukha. <laughs> Nag-install tayo ng solar dito sa DRT para sa 1 horsepower na aircon. At saka pwede na rin siya sa water dispenser na may heater. Saka pang,
Pabili po.
<laughs> Ang taba ko nakakakain. Kain ng kain, kain po tayo.